Hey guys.
Naliligaw.
Yeah, siguro dahil Ma'am Eli kasi nagmamadali lagi.
Alis na kami. Ayun. Pauwi na.
Solaire. Mas madalas sa COD.
Ah, sa COD.
Ah.
Pauwi na kami guys.
Nagsusulir hindi.
Galing sa
Mada- minsan po sa Solaire, pagka nagsawa na siya sa ambience ng COD, magso-Solaire.
galing dito sa MOA. Nag nag-grab lang kami.
Tapos pagka nanalo na siya, nagpupunta nga kami dyan, doon oh, sa may Ferris wheel.
Nag-grab lang kami at ah, tapos lang.
Ay, momo kami. Pauwi na kami, pagod na kami.
Ah, Si Mia na.
Galit-galit. Hmm, galit-galit pag uwi.
Oh, galit-galit pagdating sa bahay, pagod na pagod. Ang sakit ng mga paa, grabe.
Pagod. Sakit ng paa, tuhod, likod.
Ah, enjoy naman.
Agay. Alam mo, sasakit na yung ano ko kasi mag-30 na ako pala.
Ay, biscuit.
Mag-30 ka na.
Hmm.
30 lang eh.
Para, ah, mas matanda lang pala ako isang taon sa iyo.
Ah. Pag sinakal kaya kita, Kuya Miguel. Sakit lalo ng ano ko. Sarap mo batuhin ng ano, ng tuhod.
Guys, pasensyahan mo na guys, ano, nagulyanin na kasi siya.
Sakit ng tuhod ko kay Kuya Miguel.
Parang hindi ko naniniwala.
Yung masakit lang yung, yung likod ko, pero parang kailangan ko atang magpaano na ng senior.
Pasensya na mo guys, kay <laughs> hindi na siya nalipasan ng gutom, busog na kaso na over.
Na overbusog. Meron palang ganun ano. Nagdidiliryo dahil overbusog.
Oh my God. Ina naman na ito inatupag ng kasama ko guys.
Oo.
Grabe.
Kaya naman.
Galing na kami kumain, ayan.
Ay, doon kami kumain eh. Ay, hindi yun doon. Basta may time din na talaga, ewan ko kay Ma'am Eileen kung anong ano niya. Bumabagyo. Sabi ko, Ma'am, may bagyo. Talaga na. Sabi niya, hindi clouds. Punta tayong MOA.
Parang
Alam mo, wala kaming mabook pa uwi. Dahil nga bagyo, ma'am.